Magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito, tayo ngayon po ay magpapandaw ng Dragon Trap o Bubo Trap. Nandito muli tayo sa dagat. Tapos nauna na pala sila kay Brian dito. Pandaw tayo ng nilatag na trap ng ilang araw. Siguro 3 days po nilatag nila kayo. So pandawin po namin ngayong araw na ito. Ang oras pala natin ngayon ay 5:30 na po ng umaga. Nauna na po siya dito kasi mas malapit lang po siya sa spot na ito. Si Lakay Brian. Ganda ng panahon ngayon, pero medyo naambon na po. Kahit na <laughs> maaga pa lang, may ambon na. Let's go. Samahan niyo po muli kami sa aming fishing adventure ngayong araw. Ayan na sila kay. Naku, daming basura ngayon ah. Yan. Nandito na siya. Napandaw niya na po yung ibang trap pala. Ilan na yung napandaw mo, Lakay? Dalawa. Ayan po yung isa, ang laki. Ang laki ah. Yan na po yung mga nahuli oh. Sa unang trap. Mga alimango. Walang sugpo ngayon, Lakay ah. Ayun, laking alimango nito. Yan po ay pangbenta. May tilapia din pala oh. Pangbenta nila kay. Ayun. Ayan na po yung iba oh. Biyaya, meron pa rin nahuli.
Tag-iisa. Isa-isa lang.
Tag-isa-isa pero malalaki. Ayan oh. Ang laki nga nito oh. Tinanggal niya yung sipit ng isa. May pa-order na naman po ngayon sila kay. Ayan na. Yung ibang isdang maliliit, ibabalik po yan. Ayan. Ang laki oh. Ayaw pa. Uy. Oh.
Tag-iisa yung sugpo.
Ay. <laughs>
Ay, tag-iisa na yung sugpo.
Tag-isa na. Oh, ayan oh.
Meron sila. Next month.
Ayan oh, laki.
Meron na naman.
Ah, nakukuha oh. Gawa ng ano eh. Kakatapos lang ng baha.
Nasa ano na.
Ang dami na oh. Nasa lagpas na 1 kilo na ito. Mahigit.
Isang trap pa lang yan. Yan, hindi talaga maiwasan yung mga basura dyan, oh. Gawa ng alon. Tinatangay po ng dagat. Tinatangay po ng tubig dagat. Yan, ito wala masyadong huli. At least meron pa rin mga alimango. Jackpot na naman. Yan pa, isa-isa ngayon sugpo ngayon, oh. Yan, sugpo. Sugpo, sugpo. O yun, sugpo. Laking sugpo. Tapos itong trap po ay babalik po ulit yan sa tubig, ilalatag. Yung last pala lakay, kwentong barbero lang daw tayo eh.
Oh.
<laughs> Sabi na sa comment. Yan, syempre vlogger tayo na iba-vlog natin yung mga ganong bagay. Yung nagkakawalaan ng trap. Gawa nga ng weekdays, nakita nila kay yung nagpapandaw ng kanyang trap. Weekdays niya po binawi. Eh tayo, weekends lang tayo madalas nakakasama kay Lakay, kaya hindi na natin na-vlog. Yan. Ayan po. Ayun, alimango. Tsaka hindi naman lahat ay ano namin. Kumbaga, hindi natin lahat ini-expect na maniniwala. Meron pa rin talagang hindi naniniwala ganyan. Pang hindi lahat papabor sa atin. Diba? Kahit saan namang lugar. Kahit mga kababayan pa natin.
Ilipat ko.
Yan. Hindi lahat ay maniniwala sa atin.
Ito muna to.
O sige.
Ay.
Saan may ililipat yan, Lakay? Yan, ililipat lang po ito. Ilalatag dun sa kabila.
Mahirap dito.
Maano?
Ay, maano na, maagos.
Hindi naman tayo pwedeng gumawa ng script na talagang on the spot ay nabidyohan natin yung nanguha. Hindi po ganun. Kumbaga, hindi lahat ng oras ay mababantayan natin yung kukuha o yung kumuha. Kaya siguro yung mga ibang viewers natin ay nag-expect ng on the spot na nahuli. Hindi po, kumbaga naikwento lang natin gawa nga ng na-vlog natin nung nakaraan. Tapos nung nabawi ay hindi na natin na-vlog. Dahil nga weekdays, sila kay Brian na po ang nakatuklas. Talagang minanmanan niya ng weekdays. Eh tayo medyo busy naman tayo sa trabaho. Ayun, hindi na natin na-vlog. Naikwento lang din po natin sa inyo na i-update kasi nga na-vlog din natin nung nakaraan. Dito po yung nawala. Yan, dyan. Eh, na-vlog natin. Kaya in-update natin kung ano nang nangyari dun sa trap na yon. At salamat sa mga nag-comment, sa mga suggestion. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan na, pinandaw na po yung isa.
Ay, meron.
Uy, ang dami!
Ayun. Tamba.
Ang daming alimango. Ay, tambahan.
Natambahan ko na rin ah. Wala dati.
Ayan, hawakan natin to. Ayan oh. Ang lalaking alimango. Grabe, nasa batuan lang pala sila.
Tinignan muna nila kayo dun sa dulo.
Baka masa.
Dalawa yan lakay, no?
Meron pa dito.
Oh, grabe, jackpot.
Tilapia.
Tilapia. Ang haba talaga nung trap na to. Yan, no? Ganda ng panahon ngayon. Kami pa lang ang tao kasi maaga po kami ngayon. Yan. Oops. Salansanin na natin. Yan. Mahaba po itong trap na ito. Tapos marami pang latag sila kay. Yan, oh. Oh. Dito sa dulo marami rin, oh. May mga tilapia tsaka alimango. Yan. Yan, ang dami, oh. Oh, grabe siya, oh, alimango at tilapia. Ang lalaki. Malaki. Ang daming tilapia ngayon, ah. Oh, yun pa, oh, alimango din, oh. May mga sugpo din.
Kahit ito, malaki.
Malaki rin.
Malaki yung tilapia. Laki.
Ayan, meron pa daw dito.
Tilapia.
Ayan, sinisid na. Ayan.
Tilapia.
Tilapia.
Kilo.
Mukhang ulan pa ngayon lakay, ah. Maghapon, no.
Maghapon daw.
Oh, base sa Google. <laughs> Ah, ganito lang.
Baka ganito lang.
Medyo masama ngayon panahon, no. Yun.
Laking tilapia.
May alimango din.
May konti lang.
Dito may mga sugpo. Tsaka alimango, tilapia, sari-sari. Ayun, laki.
Laking tilapia.
Ang laking tilapia niya na. <laughs> Mamaw. Ayan na.
May isa.
May isa sa dulo. Okay na yan. At least may isa. <laughs>
May tsambahan lang dito ah.
Ayan, isa.
Ngayon lang nakahuli dito eh.
Yan.
Yan, ang dala ko. Ang nandun na sila.
Dito, no. Itong mga to.
Yung isa.
Ay, yung isa, oh, ah. Ay, ito. Oh, diyan ka lagi dati nakaka-jackpot ng ano, sugpo. Lalo na yung nawalan tayo dyan, naalala. <laughs> Jackpot sana yun, no, nawala. <laughs> Yeah.
Sobrang dami eh. Ano pa yun eh, season pa ng hipon yun eh. Dito pa nga lang yung isa mo ay sobrang dami na. Lalo na siguro doon. Yan. At ulitin ko po, ito ay pangbenta po lahat yan sa mga kababayan. Kay Lakay po lahat ito. Tayo ay ano lang tayo. Tayo po ay nagba-vlog lang. Kumbaga sama-sama lang tayo sa kanya, natulong, ganyan po. Para mai-vlog din natin yung kanyang ginagawa. Si Lakay Brian po ay hindi nagba-vlog. Pero ini-encourage natin na mag-vlog na siya. <laughs> I-vlog mo yung ano, kahit yung fishing lang. Yung mga pagtatrap mo. Oo. Yan. Yan po yung kanyang pinaka-overtime nila kay Brian, yung pagda-dragon trap. Diyan po siya kumukuha ng pang-allowance. Yan. Pag nakakabenta.
Laki.
Kaya pampadala sa pamilya. Yan. May biya pa pala oh.
Ang laki. Oh. Ang laki oh.
Ibang biya yan oh.
Oh.
Yan yata yung mas masarap na biya eh. Yung itim. Laking tilapia niya no, mamaw.
Mamaw yan ah.
Mamaw. Oh, laki. <laughs> Grabe, laki oh. Oo, oo. Susugat pa. Laki. Grabe, mamaw. <laughs> Laki. Yung ibang alimango po ay pinapakawalan. Yung mga maliliit especially. Yan, okay na yan. Napandaw na po yung isa. Natanggal na yung huli. Ito namang isa. Ito mas jackpot. Mas marami ito. Hindi pa rin nawawala yung bakas ng baha. Gawa nga nang nandito pa yung mga pinagtabasan ng palay oh. Dahil nga bago bumagyo, yung mga Taiwanese ay nag-harvest na po sila ng palay. Kaya yung iba napunta dito. Eh, galing po yan sa mga irrigation ng palayan. Kaya minsan may mga basura, may mga layak, ganyan. Yung iba galing sa bundok, dito na pupunta. O galing sa gubat. Thank you Lord. Marami na naman, kalahating timba na. Sari-sari, sugpo, alimango, isda. Seafood. Oh, laki. Oh, laki ng tilapia. Ito guys, okay lang po kahit mabali yung mga sipit.
Eh, lumo yan.
Lumo.
Kaya,
Yan. Lumo. Ibig sabihin ng lumo, yung ano, malambot.
luno. Malambot.
Malambot na ang shell. Yung nagpapalit. Ayan. Pipilian po yan. Ouch.
Oh, ito.
Naku po.
Malapit na.
Sumipit. <laughs> Ayun, nagpalit na ng balat oh. Ayan, ang dami pang maliliit na alimango. Ayan oh. Pero yan po ay papakawalan.
Kawalan.
Ang dami maliliit oh. Pero yung iba, kinukuha nila yan oh, yung maliliit. Pinanghalo nila sa gulay-gulay.
Oh.
Pero tayo, babalik natin kasi eh. Baka lumaki pa yan, mahuli pa sa trap.
<laughs> Muntik na sila kaya. <laughs> Masakit din kasi makasipit yan kahit maliit.
Yung mali.
Kasi matindi pa sa karayom pag bumaon. <laughs> Ibabaon niya talaga yung sipit niya eh. Ito pa yung panghuli. Ito na yung panghuli pala. Ay, may mga isda. Tsaka alimango.
Puro malaki.
Ang laki rin pala. Ayan o. Ang dami. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na alimango. Ayan.
Oh.
Kunin natin yung mga tilapia.
Oops, ni. Yung ipit.
Pwede ba ba yan? Yun.
Umipit na.
Yan pa. Tilapia pa. Talagang ano sila. Tilapia ang dagat po yan. Yung mga maliliit, babalik. Yun oh. Oh, mga alimango.
Baka walang tumuloy.
Oh.
Maraming butas to.
Oh, jackpot. <laughs> Kalahating timba na rin. Nasa 5 kilo na siguro yung nahuli. Di ba? Jackpot. Jackpot na naman, lakay.
Pahingo.
Yan, jackpot, jackpot. Thank you, Lord. Tapos yung dragon trap po ay ayusin pa yan kasi may mga butas-butas. Tatahiin po. Bago ilatag ulit.
Para di makatakas.
Para hindi makatakas yung mga sugpo pagka nakahuli. Habang nagtatahi sila, kay kwento natin yung mga butas-butas nito kung saan pinapasukan ng mga alimango isda. Kasi marami tayong viewers na nagtataka kung saan pumapasok yung mga nahuhuli. Dito po sa gilid, magkabilang side yan, right and left, may butas siya na ganito. Ayan o.
Ito, pito-pito.
Pito-pito. Ayan, bali 14. 14 na butas, magkabilang side. Yan. Sa taas wala syempre. Tsaka sa ilalim. Sa mga gilid-gilid lang yan. Ayan o.
Gilid-gilid lang.
Siguro yung ano, yung butas niya, kung ano yun natin, may isang dangkal lagpas yung kanyang butas. Ayan o. Kalawak. Pabilog siya. Tapos, dito namin tinatanggal yung huli sa dulo. Yan, winawagwag namin, pinapapunta namin lahat sa dulo. Yan, dito sa dulo.
Doon sila mag-ano, tatambay.
Magtatambay na. Pagka naipon na sila dito, tsaka natin tatanggalin yung tali, tapos iwawagwag, tatanggalan ng huli. Yan. Kasi may mga viewers tayo na nagtataka, nagtatanong.
Kung paano yung proseso ng dragon trap, kung tawagin namin dito. Mahaba po yan. Tapos ito ay naisasalansan po yan o na i-minimize. Tama ba, Lakay?
Tutupi.
Naitutupi pala yon, tamang words. Naitutupi natin yan. Example natin. Yan, di ba? Ganyan, oh. Ganyan, oh. Gaya ng ginagawa natin. Kaya mabilis po siyang mailatag. Ganon din pagkapaglalatag. Napapanood nyo naman po sa ating vlog. At ito po, mahaba po yan. Bawat isa mahaba. Hindi lang natin matansya kung ilang meters eh. Parang ano, palagay ko na sa 15 meters lakay, no? Ang isa. Yun, mga 15 meters ang isa. Bawat isa. So dalawa, di 30 meters na. Ang tatlo, 45 meters, mga ganun. Yan. Kaya mahaba po yan. Kaya mas marami tayo nahuhuli. Yan. Mas maraming trap, mas marami nahuhuli. Gaya ngayon, ito po ay apat na trap lang. Pero minsan, kukunti lang din talaga. Iba-iba po, weather-weather lang ang huli. Yan.
Jamba-jamba.
Chamba-chamba. <laughs> Hindi natin masabi kung <laughs> ano yung magiging huli natin. Yan. Kahit naman sa paglalambat, sa pagdadala, hindi rin natin masabi kung may mahuhuli tayo. Yan.
Jamba-jamba lang.
Chamba-chamba lang din. Yun. Ngayon po ay ilalatag ulit yan. Ayan, oh. Nilalatag ulit nila kay. Diyan sa spot na palagi niyang linalatagan.
Malalim.
Yan po ay papandawin sa weekdays ulit. Baka hindi na rin natin siya masamahan ulit.
Saan ko ang may putik?
Ayan. Putik. May trap man. Trap yan. Baka may laman.
Galing dito. Wala.
Screen trap. Oh. Wala.
Oh, sira la. Wala.
Sira na. Ah, wala. Narigat na nga makapasok dito ang ano. Sira na. Screen trap oh. Pagilid natin. Yan, dito po yan sa batuhan ilalatag o ilalagay ulit. Kasi dito po talaga ang bahay ng alimango sa gilid-gilid ng batuhan. Yan. Ganda oh.
Ang hirap dito. Walang
Sa batuhan lang pala sila. Yung napandaw kanina, doon rin yan sa may batuhan.
putik eh.
Grabe dito talaga, lagi kang jackpot sa alimango ah. Yan.
Dito walang putik eh.
Oo. Tapos mabato. Kaya sobrang daming alimango dito. Lagi po siyang jackpot dito sa alimango. Kahit nung mga nakaraang vlog natin, dito rin yung madalas na jackpot sa spot na to. Ganda dito sa spot na to, the best. Sobrang biyaya tong spot na to. Yan. Yan ah.
Dala bangka mayat.
Oo ah. Pag may bangka tayo dito guys, ang ganda sana.
Eh pag pulak kami di kita puputrap ko ah.
Oo ah, pag ganyan yun, kayang-kaya, diretso.
Diretso.
Ang dami niyang huli. Pagka may bangka sana. Mas maganda kung may motor.
Di mo to.
Para kahit mag-isa ka.
Kaso hindi man tayo pwede magkabangka dito. Iyan o.
Ito, sa kabila. Pwede na.
Kumbaga, ano lang natin ito. Libangan lang. Yan.
Atak ko lang.
Ngayon po, tapos na kami magpandaw. Ayan. Mga nahuli. Punta na po tayo sa dorm nila Lakay. Ayan. Para mapilian pa ito. Ayan. Biyaya po ay jackpot na naman ngayon. Sa Dragon Trap. May pangbenta na naman. Kapalit ay dollars na naman. <laughs> Jackpot. Umambon na. Tuluyan na pong umambon. Ngayon po, ipunta na kami sa dorm nila Lakay. Ayan. Yan, nilagay na po sa box.
Wala na.
Wala na. Nandiyan na. <laughs> Ngayon po, nasa dorm na tayo. Magluto naman tayo ngayon ng ating pang-ulam. Meron po tayo dyang sugpo. Iba-buttered po natin siya. Ayan, na-miss natin yung buttered. May mga ingredients na rin po tayo dyan. Ayan, naka-prepare na. So, umpisa na po natin mag-gisa. Tapos, nagsalang na rin po tayo ng kawali. Ilagay na po natin yung ating butter. Ayan. Habang tinutulong natin, isabay na po natin yung ating bawang tsaka sibuyas. Ayan. Para hindi po siya masunog. Ayan. Ayan. Mas masarap kasi pagka purong butter. Yung nilagay natin pagka buttered shrimp. Maglagay na rin po tayo ng paminta. Ayan. Tapos, oyster sauce. Haluin na natin. Ayan. Mas gusto ko po kasi yung may oyster sauce. Tsaka natin ilagay yung sugpo. Ayan. Dito tayo sa malaking kawali nagluto. Ayan. Halo-halo lang natin. Ayan. Sa mahinang apoy natin niluluto. Sarap na naman ang ating ulam. Luto na po yung ating buttered shrimp. Ayan. Kain na po tayo.
Let's eat! Ngayon po ay nakaluto na tayo. Ngayon po ay kain na po. Lord, maraming salamat po Panginoon sa pagkain na sa aking harapan. Basbasan niyo po ito na ay magbigay sa aking physical na pangatawan ng kalakasan. Ganun po sa aking mga viewers at sa aking pamilya. Ingatan niyo rin po sila sa araw-araw. In Jesus' name, amen. Tara po, kain tayo. Meron tayo ditong buttered shrimp. Ito po ay malalaking sugpo yung nahuli namin nila kay Brian. Ayan. Yung iba, pang ulam na po natin sa susunod na ulaman. Dahil hindi natin maubos lahat. Masyadong malalaki. <laughs> Kain po tayo. Sauce pa lang, ulam na. Magkamay po tayo ngayon. Let's eat. Woo, the best. The best talaga ang buttered. <laughs> Namiss natin to. Matagal na rin po tayo hindi nakapag-buttered. At saka madalang din po tayo ngayon makakakain ng hipon. Dahil nga kukunti na lang po yung nahuhuli. Minsan sakto lang. Gaya ngayon, sakto lang po. Yung ibang nahuli po namin na sugpo, yan po ang ating niluto. Yung iba po ay pangbenta na, gaya ng alimango. Hindi naman tayo madalas nakain ng alimango. Siyempre para rin sa ating kalusugan. Once in a while lang po, nakain tayo ng crabs, ganyan. Hipon, or blue crab. Salitan po, hindi po palagi. Ang madalas nating nauulam ay isda. Yan. The best yan, isda. Pero yung hipon at crabs, yan. Paminsan-minsan, salitan. Yan. Muli, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta dito sa ating channel. Sinasamahan niyo po ako sa ating mga ginagawang fishing adventure. Sarap.
Grabe. Talagang mapapasipsip hanggang ulo. <laughs> Sabi nila sa hipon, katawan lang daw ang kinakain. Tapon ulo, pero sa akin, bago tapon, sip-sip muna. <laughs> Sa ulo. Ayan o. Pero the best ang ulo sa sinabawan. Yan po yung pampalasa pagdating sa hipon. Ulo ang nagpapalasa. Kahit naman sa isda, pagka niluluto natin. Talagang the best sa sinigang ang ulo. Dahil yan ang nagpapalasa. The best. Simutin na natin to. Sarap po yung pinaka-sauce niya. The best. Simutin pa natin yan. <laughs> Naalala niyo, ginaganda niyo pa yung ulam para hindi masayang. Naalala ko nung bata ako. Pagka adobo ang ulam, yung kaldero o yung kaserola pala, o yung palayok, nilalagyan ko ng kanin, sinisimot ko talaga. <laughs> Kahit yung mga delata, sinisimot talaga. Minsan hinuhugasan pa yung lata para hindi sayang yung sauce. Sarap. Grabing ulo. Sarap. Sarap sipsipin. Thank you Lord sa mabiyayang araw. Maraming salamat sa ating nakasama kay Lakay Brian na madalas natin nakakasama. Thank you sa kanya. Ah, sarap.
Sarap. <laughs> Panalo.